Si Senator Robinhood Padilla iminungkahi na ipatrabaho sa Engineering at Development Unit ng Armed Forces of the Philippines ang flood control projects habang iniimbestigahan ito ng Department of Public Works and Highways. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo J C Galvez.
Iminungkahi ni Senador Robinhood Padilla na pansamantalang ipaubaya sa National Development Support Command ang pagpapatupad ng mga proyektong pang-flood control kasunod ng mga investigasyon at mga pagbibitiw sa Department of Public Works and Highways dahil sa umano'y malawakang katiwalian. Ang National Development Support Command ay isang unit ng Armed Forces of the Philippines. Isa itong engineering at development arm ng militar na nakatuon sa pagtulong sa pagpapatayo ng mga infrastruktura, lalo na sa mga lugar na apektado ng insurgency o malalayong komunidad. Ayon kay Padilla, itinatag ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang National Development Support Command noong two thousand six upang makatulong sa paglaban sa communist insurgency sa pamamagitan ng pagpapatayo ng iba't ibang infrastruktura. Bago ito binuwag noong two thousand fourteen, nakapagsagawa umano ang unit na mahigit one thousand eight hundred projects kabilang mga paaralan, farm-to-market roads, health centers, rural electrification, tulay, water systems, multi-purpose buildings at rain collectors, katuwang ang mga pribadong donor at lokal na development councils. Tugon naman ni Senador Panfilo Lacson na unang naglantad ng irregularidad sa flood control projects, kakaiba man ang mungkahi ni Padilla ay maaari itong pag-aralan. Iminungkahi rin niya na maaaring si Pangulong Ferdinand Bongbong ng isang executive order upang muling buhayin ang tanggapan at ilipat dito o sa Department of National Defense ang pondong orihinal na inilaan para sa flood control sa panukalang budget ng Department of Public Works and Highways sa susunod na taon.
Dahil ngayon po ay uh, marami po ang pinagre-resign ng ating uh, mahal na Pangulo, bilang hindi naman po pwede na itigil ang mga flood control projects, hindi po ba pwede na ito munang NADISCOM ang uh, magtuloy ng mga flood uh, control projects na mga nasira o mga na-ghost? Sa palagay po ba ninyo, pwede natin silang pagkatiwalaan?
Ah, totoo po 'yun at <clears throat> pwede natin imungkahi sa Pangulo ng Pilipinas na mag-issue uli ng ah, ah, say ah, executive order para mabuo uli yung sinasabi niyong NADESCOM. In, in fact, meron tayong engineering brigade, no? Capable naman po sila na magsagawa ng mga development projects, infrastructure projects, school buildings, even roads, ano? Kaya nila 'yan. So maganda po yung inyong mungkahi at sana makarating ito sa palasyo at ah, magawa ng karampatang aksyon. Tama-tama, meron tayong uh, uh, on deliberation. Baka pwede nating ma, kung magkakaroon ng basihan sa pamag, pamamagitan ng isang executive fiat, eh pwede tayo siguro nine
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.